Hello guys. Uh, may re-repairin po tayong ceiling fan guys. Kasi pag iniikot, inuon mo sa number one, mahina ang ikot, kaya lang alalayan mo siya kahit sa number two. Mm, ngayon lang ako nakapag vlog guys kasi nakaraang mga linggo at ano na may naramdaman po ako sa katawan ko. Kaya medyo magaling na. Uh, andito po ako sa aking bahay, nagre-repair-repair muna ako sa mga appliances nga pwede pa naman, hindi pa maitapon. Sayang din kasi kaya re-repairin ko. Sige guys, samahan niyo ako.
eight P M sa G M A Telebabad.
Hello guys, may re-repairin tayong ceiling fan guys.
Relax ka lang at i-enjoy ang G-Flakes.
Yan o, ayaw. Umiikot siya pero hindi tumutuloy. Oh. Kailangan alalayan. Oh.
Ayon sa pag-aaral, kapag subsob sa trabaho, di healthy ang diet, kulang sa pahinga, maaaring magkulang ang nutrients na isa sa pwedeng maging sanhi ng pagtaas ng blood pressure at sugar, lower energy at immunity.
Oh. Number one, number two. Oh, mahina guys. Kailangan alalayan.
Try Doctor Prescribed Centrum Advance.
Kahit number three. Yan o.
Marami itong protective nutrients like lycopene,
May stuck siya guys. Kailangan alalayan.
tumutulong sa normal blood pressure, chromium na sumusuporta sa normal blood sugar, plus energy at immunity. Alagaan ang kalusugan, mag-Centrum Advance. This has been Medifacts for Centrum.
What hair? Ordinary conditioner baka kulang yan.
Kailangan alalayan siya ng ikot guys. Oh.
Switch to Pantene's first supplement conditioner with provitamins and real keratin.
Sige guys, mamaya i-update ko lang kayo. Baklasin ko muna guys para titingnan natin kung ano yung...
Repairs damage for less risk and smoothness all day. Pantene.
So guys, tanggalin natin yan guys. So ayaw talaga umikot guys. Oh. Ah, lilinisan natin. Baka yung busin niya matigas na lang siguro. Yan guys, baklasin natin to guys.
Dahil bumibilis ang muscle decay, kaya may Ensure Gold, ang nag-iisang may H M B and triple protein that helps slow down muscle decay and build muscle strength. Let's go, Tita! Kaya mo to! Lakas mo, Tita! Stay strong, Ensure Strong.
Don't let your bleached color fade. Use new Cream Silk Ultimate Bleach Enhanced with three times the keratin and anti-discoloration technology. Gets beautiful and smooth bleached hair out fast. Defy the fade with Cream Silk. Pawis at amoy araw. Yan ang mga mantsang inuuwi nila. Kaya Breeze na. Nagtatanggal ng mantsa sa unang babad pa lang. Stinky sa mantsa. Breeze!
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kailangan ingatan din sa pag ano. Kasi sobrang dumi na kasi guys, oh. Hmm. Sobrang dumi. Guys, mamaya eh
Live updates mula sa
ito guys, lilinisan natin guys. Sobrang dumi, oh.
ang News Authority ng Pilipino.
Hmm.
Merry Christmas po mga kapuso! Si Papa Robin po ito. Iniimbitahan ko po kayo na mag-stream at download ng ating latest.
Ito guys, nilagyan ko na ng langis guys, oh.
My choice.
Para lumambot, oh.
You're watching G-Flix on G T V.
Sabihin ng South Korean Ikonekta ako sa Presidente Heavy.
Lalagyan natin ng langis guys. Para medyo ano, ligpitan na natin. Testingin natin na kung iikot na siya. Number one, oh. Yan guys, so number one na yan guys, oh. Testingin na natin guys kasi nalinisan na.
Kahit noon pa man, wala akong
I-ano natin number one kung iikot kasi
Pinatalino ng pagtatago ko pero hindi ko malilimutan ang turo mo sa akin.
marumi lang. Yan oh, number one.
Digmaan, ang nanalo ay naghahanap lang ng laban.
Number one.
Matapos at tapos niyang makuha ang tagumpay. Kita mo, Ama?
Natuyuan lang yung busing guys, kaya medyo umistak siya.
Naalala ko pa ang
Oh, number two.
ang garantiya ng tagumpay niya.
Ngayon, sirado na natin. Lagyan ko na ng langis guys para lumambot. Hindi langis na ano ha, kailangan singer yung ano. Kahit ano, yung use oil na pang motor, pwede.
Ano? Ano itong ginawa mo sa iyo, Santi?
Halika kayo. Basta niyo ang pagsikat ng inyong anak. Pag inatake pa nila ang thirty-eight parallel, gagamitin natin lahat ang ating pwersa.
Maaaring hindi sapat yun.
Sinungaling ka! Sinungaling ka!
Sabihin niyo hindi darating. Dito naman ako eh. Hinihintay na ako.
Marami naman kayo ng marriage license na, di ba?
You should pack your bag. Fly with me.
Oh, I don't need this. That's right. I have my things to pick up.
Oras na tayo. Ituloy natin yung kasal.
Kailangan ko na si ating buhay.
Love Before Sunrise. Weeknights, ten fifty p m, stream on Viu.
Ngayong Biyernes, ang galit ni Elias aabot na sa sukdulan.
Sobra na kayo ah.
Nakakita ng isang bagong karakter na dapat abangan.
Punong-puno na ako sa lalaki na yun. Huwag kang makikiano. Ba't ready?
Black Rider, eight p m sa G M A Telebabad.
Init! Baka may germs din yan. Use Safeguard Extra Strong Cooling. Tanggal lagkit.
Kailangan guys, pag ganitong mga ceiling fan na kahit sa electric fan, basta mahina umikot, kailangan alalayan. Linis lang guys yung bushing niya dito tsaka yung itong ano, shafting. Itong shafting kailangan lihain ng konti.
Malas mo lang dahil nababasa ko ang kilos mo! Yan ang basahin mo!
Tsaka yung bushing lagyan ng konting langis.
Ang taas nitong isang puno ng nyog nasa mga fifteen to twenty-five feet. Magpapakalasing tayo sa sarap ng O G Pinoy Liquor. Ngayon lang ako makakatikim ng katsudon na merong lambanog, sinigang, na may buko at meron lang lambanog. Yung lambanog na iniinom ng panahon pa ng mga Kastila. Pwede natin matikman. Pinas Sarap! Saturday, eight
Guys, sirado na natin guys.
Ngayong Biyernes, ang galit ni Elias aabot na sa sukdulan.
Sobra na kayo ah.
Nakakita ng isang bagong karakter na dapat abangan.
Punong-puno na ako sa lalaki na yun. Huwag mo makikiano. Uy, Pretty!
Ngayon, testing natin guys. Bago natin ikabit.
Sa G M A Telebabad.
Ayan guys, umiikot na siya. Number one, oh. Hindi na kailangan alalayan pa. Ayan guys, oh. Linisan lang yung bushing tsaka shafting kasi pag kinakalawang, tumitigas na siya guys.
Bibili sa manugang, Blessed Pustiso with Polydex.
Gamitan nyo na lang liha na ano, kahit mga one thousand o
Bibig mo nang nagsabi, palagi. Hi!
four hundred pwede na.
Nasa
Huwag lang masyadong kuskusin kasi pag kinuskus mo magagasgas.
Ay, ang cute natin, bagay tayo.
Number one.
Kaya magugulat ka.
Yan guys, oh. Patayin natin ha.
Choco Rainbow every day.
Oh. Papandarin natin number one. Hindi na, na, hindi na kailangan alalayan pa guys kasi
Ay, kulobang na rin ko. Mag-Surf Sun Fresh with anti-glow technology. Mas maputi na, malinis at mabango kahit pinatuyo sa loob.
nilinisan ko lang yung shafting tsaka yung bushing, inano ko na lang. Dinukot ko na lang ng ano.
Nakamuvi na ako! Paano ulit maglinis ng banyo? Anak, Domex dapat.
Lagyan ko lang ng kunting langis.
Magaling itong magtanggal ng stains at germs. Thank you, ma. Linis na. Proud of you, anak. Domex.
Huwag grasa kasi, ang grasa ang ngingitim eh.
Damage
Kunting langis lang doon sa bushing.
Extra Bright Body Lotion. Infused with forty times vitamin C and eight superfoods.
Bubukahin mo lang naman konti yun guys, ipupukin mo para ano, para maka lumuwag siya.
Now in its new Nivea Extra Bright Body Lotion. Aroma pa lang! Gigisingin
Okay, kabit na natin.
aroma na na!
Kabit na natin guys. Yan na, nakabit na. Yan guys, testing natin guys. Tingnan natin kung ikot. Yan, yan, ikot na siya guys.
Number one natin guys ha. Yan o. Oh, yan o. Umiikot na siya guys. Yun lang pala ang solusyon guys. Kailangan linisan mo lang yung shafting niya tsaka yung bushing. Kasi pag naanuhan na ng kalawang guys, tsaka natutuyuan ng kunting langis, may foam kasi yun guys eh, sa loob. Punduhan mo lang ng langis yun. Kahit yung langis sa motor, huwag grasa kasi pag grasa, nanggigitata, baka pumapasok doon sa ano, sa motor niya. Kunting-kunti lang para lang ano, hindi natutuyuan yan. Number two. Yan o. Yan na guys, okay na. See guys, yan lang maibahagi ko sa inyo. Kung mayroon kayong ceiling pan na kahit sa electric pan guys, basta umiikot siyang mahina, yun lang ang diferensya. Yung bushing lang niya guys, saka shafting, medyo marumi lang. Kailangan mo lang linisan. See guys, bye bye. Sa ngayon guys, wala akong trabaho. Dito na ako sa bahay. Kaya nag-repair-repair muna ako sa mga appliances na medyo spalinghado na. Kung pwede pa naman pakinabangan, yan, ni-repair ko na guys para pwede pa naman pakinabangan eh. Hey guys, bye-bye.